It's Tony again. Welcome back to my channel. Now, ngayong gabi ituturo ko sa iyo kung paano mag reading ng kilowatt hour meter sa ating mga bahay. At mag-iba yung sa company. Kasi sa company, iba yung connection niyan. So, ang una kong ituturo, yung sa bahay lang muna. So, maglagay ako ng halimbawa tapos i-compute ko kung ilang mababayad mo sa BECO cost sa every month. Okay? So, sa June, halimbawa, ang reading natin 0, 0, 6, 8, 4. So, sa July, may reading tayo na 0, 6, 9, 4. So, kapag sa bahay, diretso lang yan, walang divider. So, ito yung present, ito yung previous. So, itong July, ima-minus mo sa June. So, 0, 6, 9, 4 minus 0, 6, 8, 4. So, 0, 1. So, mayroon siyang 10 kilowatt hours na reading. So, halimbawa, yung BECO cost, example lang to, yung per kilowatt hour nila is equal to 9.7 pesos. Ganyan. So, ito yung reading mo sa buwan ng July at saka June. July, bali 1 month to. So, yung reading mo, i-times mo dito. 10 kilowatt hours times sa BECO cost 9.7 equals 97 pesos yung mababayad mo sa buwan ng July. Ito yon. Halimbawa, pag sa company naman, iba eh. Yung ipapakita ko sa yung picture, yun. Yung picture na yun, yun ay sa company.
Yung company, mayroon yung meter nilalagyan namin ng CT. Ano ba yung CT? Yung CT ay tinatawag naming current transformer. Yan. Yung CT, may ampere yun nga nakalagay sa core niya. So, halimbawa, yung CT, nakalagay yun na 600 divided by 600 divided by 5 divided by 5. So, halimbawa, yan. So, halimbawa, yung sa June, may reading na siya na 0684. Ito lang isang natin para hindi kayo malito. So, sa July naman, mayroong reading na 0694. Okay? So, katulad ng dati, yung July, i-minus itong sa June. So, 0694 minus 06.
Kung anong mayroong company kayo na power supply. Example lang to, may 9.7 siya per kilowatt hour. Dito na, times mo na yung kilowatt hours sa Bico cost. So, 1,200 kilowatt hours times 9.7 equals 11,640 pesos. So, pag company, ang mababayad niya sa buwan ng July ay 11,640 pesos. Yan ang malaking pagkaiba pag company or nasa bahay or sa bahay lang. Okay, sana nakuha mo yung example ko dito at mag-subscribe ka sa aking channel upang ma-update ka sa mga bago kong video na ilalabas. Okay, maraming salamat and God bless.